Hello mga paps, no? Ngayon na uh, ito na yung finish natin ngayon na naluto, no? Ah, ang tinapay natin. So ito, ah, meron tayong pandisosa mga paps.
Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog.
Ayan. Ah, order ito sa atin, kaya sinadya natin gawin to para madala natin bukas dun sa nag-order. Ayan, dalawang piraso in order na pandisosa. Masarap ito mga paps, sigurado mapapadami ka ng kain nito at uh, ulit-ulitin mong pag-order nito kapag natikman nyo to mga paps. Uh, ang nakatikim nito uh, ngayon, ayan, paulit-ulit ng umorder. Ito, pangatlong order niya na to mga paps. Kaya ito, uh, kailangan natin i-gawin para um, may dala natin sa kanya bukas. Ayan. Saka ito, ito pa yung ating isang ano, uh, pandiregla. Ayan. Ito yung isa pang finish natin ngayon, no, mga paps. So, yummy yummy din ito mga paps. Pandiregla. At ayan. At ito pa. Ayan. Yung ating egg pie mga paps. Order din ito ang ating egg pie mga paps. So, i-deliver din natin ito bukas ng umaga dun sa nag-order. Kaya ginawa natin ito ngayon para meron lang tayong maibigay sa mga nag-order. Yan. Ito pa ang chocolate na kababayan mga paps. Masarap na masarap din to, lalo sa kape. Mainit. Ayan. So, ang nagawa natin ngayon mga paps, ah, apat na klase. Ayan. Ayan, so mayroon tayong pandisosa, uh, pandiregla, at kababayan na chocolate, at ito ang ating egg pie na special, no? Uh, paulit-ulit na nag-order ito sa atin yung may-ari nito kasi nasasarapan siya sa ating egg pie at swak pa sa presyo, no? Kaya paulit-ulit siya na nag-order sa atin. Ayan, kasi nagustuhan niya yung lasa ng egg pie namin. Ayan, kaya ginawa natin siya ngayon para bukas. Okay, so thank you, thank you sa mga nag-order nito, no? Ah, sa gustong mag-order, P M lang ay gagawin namin ang inyong orderin na tinapay. Ito ang <clears throat> ito, masarap din ito sa kape yan. May cheese yan sa taas mga paps. Yung topping niya. So yummy yummy din ito mga paps. Okay, so thank you, thank you sa mga nag-order mga paps.